Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Focus muna tayo dito sa native chicken meat production. Dito tayo sa market muna. Saan ang market at sino ang market? So, ang market ay KKK, yung mga kaklase, kaibigan, kamag-anak, kaaway. <laughs> Yung lahat ng KKK, kapitbahay, ano pa, kakilala. So marami, etc. ang KKK, no? At pag magma-market ka ng native chicken mo, parang egg, ano din, sa egg business din yan. So, pag may market ka na, hindi mo mamamalayan, makakabuild ka na ng network mo. At pag may network ka na, ikaw na ang pinupuntahan para sila ay bumili sa'yo. At may mga regular customers ka na na magchat-chat na lang sa'yo, magtatanong kung may available ka ba. May available ba? Di ba? Ganun yung sinasabi sa itlog. Ganun din dun sa native chicken. At hindi lang yan, ganun din sa mga ibang produkto. Kahit dun sa mga broiler, ano, dun sa broiler meat production, ganun din. So, basta may market ka, makakabenta ka. At kikita ba talaga ito? Syempre, depende dun sa management mo, depende dun sa breed na binili mo, depende rin doon sa laki ng population mo, kung kikita ka ba o hindi. At saka dun sa sistema mo pa rin, no? Kung may mali sa mga sinabi ko, eh di siyempre hindi ka kikita. Pero kung susundin mo lahat yon, yung at pagbili mo, pagtingin mo ng magandang breed na aalagaan mo, tapos may sistema ka, maganda ang management mo, sinusunod mo yung schedule ng pagpapakain, yung klase ng feeds at kung ilan, ano? Kung sinusunod mo lahat ang mga yon at mamahalin mo talaga pati oras, uunahin mo sila kaysa sa'yo na kumain, no? Masusunod mo yon, kikita ka. Pero syempre, kagaya ng sinabi ko, yung population, kung maliit lang ang population mo, syempre, mas kokonti ang kikitain mo. Kikita ka pa rin, pero mas kokonti. Mas malaki ang population, mas malaki ang kikitain mo. Huwag kang mag-expect ng malaking kita kung maliit ang population mo at hindi pa rin maganda ang management mo. Mamaya, magbibigay ako ng example, no?
Pero ito muna, yung pag nag-aalaga ka ng kiti, halimbawa lang, no, ikaw ang nagpo-produce ng kiti mo. Kung ikaw ang nagpo-produce ng kiti mo at susundin mo yung feeds na ipapakain mo. Kasi itong sinasabi ko, yung ginagawa ko <laughs> actually. Oh, yung ginagawa ko. Kasi scientific feeding ang ginagawa ko. Ibig sabihin, commercial feeds, hindi sila naka-free range, hindi sila tumutuka-tuka ng damo dyan sa labas. Pero nakakatikim sila ng damo, gulay, at yung herbal plants, no? Kagaya ng guava leaves, oregano, malunggay leaves, at yun ay talagang kinakrush ko. Talagang in-extract ko. Yung extract niya, syempre inilalagay ko sa tubig, kasama na rin yung pinag-extractan, yung dahon mismo, para makakuha sila ng sustansya din galing sa mga damo at gulay. Na kahit na hindi ko sila pakakainin ng gano'n, no, nandun sa tubig mismo. Itong example na sasabihin ko sa inyo, walang synthetic meds ito, no? Kasi yung mga dahon-dahon, yun na yung magpapalakas ng immune system nila, no? Kung minsan pasingit-singit yung barley grass. Yun, pati yung capsule sinasama ko. Kung mag-uumpisa ka sa kiti, di ba? Alagaan mo yan ng hanggang 91 days actually, no? Swerte mo, kung 2.5 months ay pwede mo na silang ibenta. Yung may 1 kilo, 1.1, 1.2, mga ganyan na silang timbang. So, hindi ka nalugi doon. Unless na yung pagpapakain mo ay bara-barabay, sobra-sobra-sobra, ganun, eh di pag kinumpute mo, wala na. So, kailangan sundin mo, no? So, umpisahan natin sa kiti, day old, no? Yung bagong pisa. Ngayon, kung susundin mo yung pagkain nila na chick booster, bawat kiti ay gagastos lang ng 13 pesos and 16 centavos sa loob ng isang buwan. Kakain lang ng isang kiti sa isang buwan ay 329 grams. Yung chick starter naman, makakagastos lang ng 41 pesos and 769 centavos. Ibig sabihin, 41.769 cents. Ang makakain lang ng bawat kiti sa chick starter ay 1.071 kilogram. Sa loob ng isang buwan yon. Doon sa chick grower naman, makakakain lang ang bawat kiti ng 2.583 kilograms. Ibig sabihin, 2 kilos and 583 grams lang ang makakain niya. From 57 days hanggang 91 days yon, no? Kung papaabutin mo ng 91 days. Pero syempre, bonus mo nga, kagaya ng sinabi ko, kung ang Pagdi-dispose mo ay abutin lang ng 2.5 months or kulang-kulang mag 3 months, no? So, ang amount ng feeds na yon ay 92.988 cents. Ibig sabihin, 92 pesos and 988 cents. So, bakit inilagay ko lahat, pati digit-digit na yan? Kasi para makita mo yung talagang computation, no? Hindi na ako nag-round off. Ibig sabihin, ang bawat kiti ay nakaka-consume lang ng 3 kilos and 983 grams. Kung bakit hindi ko na kinompute o kung ilan yung makakain niya na sa isang linggo, ganyan, no, di ba? Per week, per week. Kasi meron na akong video na ginawa noon tungkol doon sa tamang measurement ng feeds ng native chicken at kung ilan yung makakain nila, ganon, no? So, hindi ko na kinompute. Hanapin nyo na lang yung video ko na yon, panoorin ninyo para mapagsunod-sunod nyo, <laughs> di ba? In short, ang bawat kiti ay makakakonsume lang ng 3 kilos and 983 grams. So, 3.983 kilos. Ganun lang yung makakain ng isang native chicken sa pag-aalaga mo ng mula day old hanggang 91 days niya. Bali, ang magagastos mo lang sa isang kiti ay 147 pesos and 917 centavos. Ganun lang. Yun lang ang magagastos mo sa isang kiti. So, punta tayo dun sa selling price, di ba? So, ang native chicken dito sa amin ay nagre-range ang selling price sa 200 to 250. So, depende dun sa lugar kung nasaan siya, no? Pero, kung kahit na 200 pesos, kung halimbawa lang, no? At mabait-bait ka dahil kinocompute mo ang pagkain ng manok, eh okay naman, no? At hindi na walang nagkakasakit. So, ibebenta mo ng 200 pesos per kilo. So, i-less mo ngayon yung consumption ng isang kiti, no? Kasi isang ano lang yun, isang head lang yung sinasabi ko dito. Yung 200 per kilo. So, 200 minus 147 pesos and 917 centavos, may kita ka doon sa bawat manok na 1 kilo ha, yung sinasabi ko. So, hindi pa natin pag-uusapan yung 1.1, 1.2, ganon. Bonus mo na nga yun eh. <laughs> So, dun lang tayo sa 1 kilo. So, ibig sabihin, may kita ka na pag nag 1 kilo ang manok mo, ay may kita ka ng 52 pesos and 83 centavos, no? 52.083 cents. Yun ang kita mo sa manok na may isang kilo. Halimbawa, nag-alaga ka ng 100 heads at nag 1 kilo na silang lahat, no? <laughs> Diba? O di, meron kang, kung 52, no? Kung 52.083 times 100, ibig sabihin, may kita kang 208.3 kung 100 heads lang ang inalagaan mo. Yun ay sa loob ng 3 months na pag-aalaga mo. Basta kung may 1.1, 1.2, wag na nating pag-usapan yon, bonus mo na yon. Yun yung gross mo. Eh kaso, di ba, ikaw nag-produce ng kiti, di ba bawat inahin pag nakapisa na siya, inihiwalay yung kiti, no? Ngayon, hihintayin mo ulit na na mangitlog. So, sabihin mo na lang 2 weeks kasi usually mga manok, pag nahiwalay yung kiti nila, mangingitlog ulit siya ng 1 to 2 weeks. Kung maganda ang pag-aano mo ha, pag-aalaga mo. Huwag mong paabutin ng isang buwan, matagal yun. So, 1 to 2 weeks. Computein natin sa 14 days na kumakain siya ng 3 pesos and 60 centavos dahil 100 grams yun. Kasi 36 pesos isang kilo. 14 times 360 ay 50.4. So, yun yung waiting time mo para siya ay mangitlog. Halimbawa, nangitlog na siya, no? Ngayon, siyempre, kung 14 eggs, halimbawa kasi usually mga manok, itong mga manok ko, umiitlog talaga yan ng 14 eggs. <laughs> Oh, so, kumain siya ng 3 pesos and 60 centavos ulit na feeds sa loob ng 14 days na nangingitlog siya. So, 50 pesos and 40 centavos ulit, no? Tapos, kumakain pa rin siya ng 3 pesos and 60 centavos na feeds sa loob ng 21 days doon sa paglilimlim niya. Although, siya ay hindi na regular nakakain pagka naglilimlim kasi bihira na lang niyang bababa. Pero kukumpitin mo pa rin yon para walang masabi. <laughs> Di ba? May hilo ka kung hanapin mo yung araw na hindi siya kumain. So, 21 days. 21 times 3 pesos and 60 centavos equals 75.6 ang kinain niya sa loob ng 21 days. Ngayon, pag i-add mo yon, no? Yung 50.4 plus 50.4 plus 75.6 equals 176.4. Yun lahat yung kinain niya. Yun lahat ang kinain niya. Nang habang yung waiting na pangitlog, nangingitlog at naglilimlim. Ngayon, i-divide mo doon sa itlog. Divided by 14 eggs para makita mo kung magkano ang cost of production mo per chick. So, divided by 14 kasi 14 itlog yon, di ba? Ngayon, makikita mo na ang cost of production mo pala doon sa per chick na inalagaan mo ay 12 pesos and 16 centavos. So, kung 100 heads ang inalagaan mo, halimbawa, no? So, 1,260 ang cost of production ng kiti mo na 100 heads. Ibawas mo yon doon sa gross income na 5,208.3. Di ba? So, meron kang natitirang 3,948.3.
Kung yun pala ang net income mo kung 100 heads ang inalagaan mo sa loob ng 91 days, paano mo mapapalaki? So mag-iisip ka ngayon, magkano kaya ang kikitain ko kung 500 heads ang aalagaan ko? Di ba yun ang nasa isip mo pagka yun ang nakita mong income mo sa 100 heads? Yung net income mo na 3,948.3, edi times 5, di ba? 3,948.3 times 5 equals 19,741.50. Yun ang ina-expect mong kikitain mo kung may 500 heads ka. Eh paano naman kung 1,000 heads ang aalagaan mong native chicken? O edi times 10, 3,948.3 times 10 equals 39,483. Yun ang ina-expect mong kikitain mo kung meron kang 1,000 heads layer. Yun ay net income mo na. Di ba? Paano naman kung 2,000 heads pala? Kagaya ng, kaya yung ano, kaya wag kayong magtaka kung bakit sinasabi ng ano, yung napanood ko no doon sa South, marami siya talagang ano, marami talaga siyang mga darag chicken, ganyan, no. Pero kumita daw siya ng 70 plus thousand. O, possible yun. Possible yun kung ang alaga mo ay libo. Halimbawa, 2,000 heads ang alaga mo at nabenta mo yun minsanan kasi nakahanap ka ng market na malaki. Di ba? O, edi multiply mo 3,948.3 times 20 kasi nga 2,000 heads yan, di ba? O, edi meron kang 78,966. O, di ba? So, 2,000 heads yun. Kaya sinabi ko nga na depende dun sa laki ng population ng manok mo, sa management mo, sa sistema mo, kung paano ka kikita at kung magkano. Sana nagkaroon kayo ng kaalaman at idea sa video ito at patuloy sana ninyong subaybayan, huwag magsawang mag-share ng channel ko at saka video, huwag ding magsawang manood kasi dito sa channel ko marami kayong matututunan. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Pagtiyagaan nyo yung haba ng lecture ko minsan kasi lalo na kung ang climax ay nandun sa dulo. <laughs> Kasi siyempre, di ba? At shout out sa inyong lahat, both old and new subscribers. Salamat sa inyong lahat sa pagstay. Sana pagpalain tayong lahat.